Senators Robin Padilla and Francis Tolentino have this opinion po na dapat kasuhan na lang po sa korte si Pastor. Kasi according to them, Pastor also has his rights as the accused. Dapat sa korte na lang para daw po maging mas objective po yung talakayan po doon. Anybody can answer po.
Ako po, bilang miyembro ng Committee on Legislative Franchises, it is very important for Pastor Quiboloy to attend the hearings because bulk of the matters, siya lang po bilang dating naging head noong SMNI, ay dapat po siya yung makasagot po sa mga ito dahil meron po tayong mga nililinaw, mga nais malaman mula po sa mga resource persons natin, ngunit kulang yung pagkakaalam o yung mga kaalaman ng mga tinatanong po natin. Sa atin lang naman po, gusto lang naman natin mabigyan ng linaw kung wala naman pong tinatago, wala naman mali sa ginagawa po nila, then there's no reason not to show up here in Congress. You were invited. So para po sa amin, yun po, prerogative din po natin ito, mandato naman din po natin ito, na pwede po tayo mag-imbita ng resource persons para lang po mabigyang linaw yung ating mga legislation.
If I may add, no?
Anybody? Yes po.
I think we need to respect the legislative processes of both the Senate and the House. It is the prerogative of the committee to determine and to invite resource persons so that proper legislations can be enacted. Tama po yung sinabi ni Congressman Inno Dy. Meron po kasing usapin dun sa ownership at ang lumalabas dun sa Swara Sug, si Pastor Apollo Quiboloy ay tumatayong may-ari nung Swara Sug. But apparently, nagkaroon ng pagbabago sa ownership, kaso lang hindi maayos na maipaliwanag ng mga representatives po ng SMNI kung papaano po nangyari ito. At bilang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ, if I'm not mistaken, I think he is the person who is with the right knowledge and information to discuss and to explain the needs and the requirements of the Committee on Franchise. So, pagdating naman po dun sa sinasabi ni Senator Padilla at saka ni Senator Tolentino, hindi naman po dapat umuwi sa kasuhan kung wala <laughs> naman pong krimen at kasalanan, di ba?
Padilla and Tolentino po.
Ang hinahanap lang po ng Committee ng Franchise, pumunta po siya dito para sagutin po yung mga katanungan ng mga miyembro ng Committee ng Franchise. Wala naman po tayong pinag-uusapan na kaso. So bakit natin kailangan dalhin sa korte? <laughs> Ang issue lang po dito ay pumunta po siya dito dahil inimbitahan po siya, sinumpina po siya, para maipaliwanag niya po yung problema ng Swara Sug at ng SMNI sa mababang kapulungan.
Thank you very much po.